Pasok sa atin na booking. Tatawagan natin ngayon si ma'am. Sabihin natin papunta na tayo.
Hello, hello ma'am. Ah, Joy, Joyride ma'am, papunta na ma'am. Pa-wait na lang po. Thank you. At least yun mga kaibigan, no, uh, kahit na-cancel ni sir, may pumasok pa rin sa atin na uh, long ride. eight hundred twenty-seven na tayo. Ah, uh, swerte naman yung kinancel niya. <laughs> Uh, salamat po. Eh, may pumasok naman ulit eh. two hundred lang yun ito, eight hundred eh. Long ride to. Wala masyadong traffic sa ano. Ah, uh, kahit sa service road.
Paano masabi?
Parang galit pa si sir kasi nakatsinilas.
Pwede na!
Bawal talaga yun. Kung naka-crocs sa pwede. Eh, nakatsinilas eh. Wala tayong magagawa dun eh. Hindi ko pa rin sasakayin kahit magalit siya. Sa iba, okay sa kanila, eh, sa akin hindi pwede. Bawal yan. Eh, lisensya ko yung inano ko eh. Kapag nahuli ako, ako kawawa. Kahit ibigay niya pa yung lisensya niya daw, pero hindi pa rin ko papayag.
Yes!
Driver pa rin yung ano nun, kasalanan.
Oh no!
Thank you na lang kaya pumasok yung uh, long ride na to. Isang biyahe lang.
Wow!
At least may pumasok naman na ano.
Yun na mga kaibigan, no, na pick up natin si ma'am dun sa may Liming Mariano, Taguig. Uh, hindi natin sinakay yung nakatsinilas mga kaibigan. Eh, baka mahuli tayo ng ano, enforcer. Matikitan pa tayo mga kaibigan. Uh, buti na lang may pumasok sa akin na ano, na booking. Papuntang Turbina, ano, Calamba mga kaibigan. Uh, binabaybay ko to kaibigan sa papasok kasi to mga kaibigan sa may ano eh, ito, Turbina na to eh. Sa uh, ano lang, unahan lang. Kasi bakasyon na nga mga kaibigan, no. Uh, kailangan ni madam umuwi ng uh, no, para mabilis daw. Kasi sa bus matagal pang pila eh. Bas Kaya si ma'am, no, mag-book na lang sa Joyride para mabilis. Isang oras lang yung biyahe natin mga kaibigan kasi wala masyadong traffic. Bakasyon mga kaibigan. Uh, fare pala ito ni ma'am mga kaibigan. Uh, eight hundred twenty-seven. Binigyan niya ako ng uh, isang libo mga kaibigan, no. Uh, sobra tip na daw. Ang bait talaga ni ma'am.
Sa akin. Maganda daw yung ano, yung uh, serbisyo ko. Safe naman nakarating dito mga kaibigan sa drop off location ni ma'am, no. Yun na nga mga kaibigan, no, inabot na ni ma'am ng uh, isang libo mga kaibigan. Uh, keep the change daw mga kaibigan. <laughs> Hindi na susuklian kasi tip na daw yung sobra kaibigan.
Wow.
Yun na nga mga kaibigan, no, si ma'am nag-aantay pa sa kasama niya. Uh, dalawa pala sila nag-book. Yung isa sumusunod sa amin pero na ako na una mga kaibigan eh. Uh, naantay pa na ni ma'am yung ano dyan, yung kasama niya. Sabi ko mamaya, mamaya pa yun ma'am kasi nahuli yun eh. Nauna lang tayo eh. Maya maya naman may umalis na si ma'am. Baka matagalan daw yung kasama niya eh. Kaya tayo tamang chill lang.
Binigyan tayo ni ma'am. Isang libo. Isang biyahe lang. Isang libo agad. Wala, antay tayo booking. Maya maya naman. Ay, salamat. Dito tayo sa Calamba. Hmm.